Adlaw sa gabos.
Adlaw sa gabos.
<laughs> Good morning, guys. I-flex ko lang yadi sa iyo na ano ho. Mga halaman na seedling. Seedling siya diha. O, di ba? Thank you to Ma'am Kelly Tan sa paghatag mo po sadi na mga seedling sa amo. Sa mga
Sa pamumuno.
Sa pamumuno.
<laughs> Oga.
Sa pamumuno ni Ma'am Kelly.
Sa ano, sa office ng MENRO.
Sa office ng ating MENRO sa
Bulan, Sorsogon.
Bulan, Sorsogon. Yadi po ang mga nahatag niya sa ako na pwede itanom sa ato bakuran. Salamatunon sa imo, Ma'am Kelly. Thank you very much. Yadi. Mayon kami didi may mga naayo ako na. Yadi parehas sadi ho, nagbubulak siya gumamela. Yadi sipres. Basta yadi po na mga ano didi ho. Yadi ho, magayon po ini, mayon didi sin kiat-kiat. Kiat-kiat, kaimito. Basta may naayo po ako didi na avocado, lansones, mao sin guyabano. Mao po ini an inaharatag niya niyan dito sa may puno san akasya sa may simbahan san Bulan. Thank you, Ma'am Kelly. Tapos yadi pa po, mayon pa ako naayo na mga, yes. Okay lang yan. Thank you, thank you. Yadi mga fertilizer. Guys, sadi. Yadi po.
Rice hull.
Sa mga mahilig magtanom, kadto lang po kamo dito kay Ma'am.
Compost.
Thank you very much, Ma'am Kelly Tan. Thank you.
Ini na naman kuno yun. Ano kuno yun?
Yadi an. <laughs> Basta
fermented juice.
Fermented fruit juice siguro. Yeah. Pwede siya ibutang sa, ay, adi may mga nakasurat naman siya di kung paano siya gamiton sa iyo mga halaman. Tapos yadi, insecticide. Ayan. Sa pang-spray. Yan, guys. Pagdating ng panahon, may aanihin tayong mga mabubunga na itong mga ating halaman.
Masaya na naman si ako. Thank you, thank you very much. Hindi ka na.
Rice mo. Compost.